Ciao raga, musta raga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, sa vlog na are ay pag-uusapan natin tungkol sa filing ng modello 730 2025. I-share ko sa iyo yung alam ko na 10 bagay na ako ay confident na iyan ay makakatulong sa iyo. Ang 10 bagay na are ay mga infos or tips na dapat na malaman mo, melyo na malaman mo para maiwasan ang mali, para malaman mo din kung ikaw ga ay magpa-file o hindi, at para malaman mo din kung alin ga ang dapat na ipa-file mo. So alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Ang mga infos na babanggitin ko sa vlog na are, sa video na are, ay mostly general infos. Posible na ang iba ay hindi applicable sa iyo. Kaya para sa specific na information regarding doon sa mismong filing mo ay ina-advise na magkonsulta ka doon sa iyong trusted na CAF or commercialista or consulente di lavoro. Ano ga ang tinatawag na modello 730? Ang modello 730 ay isang Dichiarazione dei Redditi Semplificata or Simplified Income Tax Return na yan ay para sa mga lavoratori dipendenti. Meaning, para doon sa mga nagtatrabaho at mayroong kontrato di lavoro. Yan ay para din sa mga pensionati at para din doon sa mga nakakatanggap ng similar na income. So, simulan na natin ha. Number 1, sino ga ang dapat na mag-file ng 730 at sino naman ang exempted? Hindi lahat ay obligado na mag-file ng 730, gaya ng ating na-explain na sa mga previous na vlogs. Kapag isa laang ang code sa isang taon ng isang operayo, exempted na mag-file. Meaning, hindi siya obligado. Pero, kung mayroong mga detrazioni or tax deductions na mula doon sa mga iba't iba niyang spese or carichi niya, maigi pa din, advisable pa rin na mag-file. Pero, ito naman ang kaibahan ha. Kailangan ito ay maging malinaw. Kapag ka ikaw ay isang colf, badante, babysitter, nandoon ka sa lavoro domestico, kahit iisa lang ang iyong amo, pero ang iyong naging reddito annuale ay lampas naman ng 8,500 euros, obligado na mag-file. Para sa iba pa na mga detalye, pakipanood mo raga ang vlog na are para malaman mo pa kung sino ang dapat na mag-file o kung sino naman ang pwedeng hindi mag-file niyan. Number 2, sino naman ang pwede na ang i-file ay modello 730? Ang modello 730 ay Hindi para sa lahat. Kapag ka ikaw ay mayroong partita IVA, yung mga tinatawag na lavoratori autonomi, hindi pwede na modello 730 ang ipafile mo. Okay? Kasi nga, ang modello 730 ay para lang doon sa mga lavoratori dipendenti. Yung mga dichiaranti na ang reddito nila ay galing sa lavoro dipendente. Kaya kapag ka mayroong partita IVA, ang dapat na i-file ay yung tinatawag na modello unico, na ang tawag na ngayon diyan ay modello Redditi PF. Number 3, patatlo na tayo. Ano-ano yung mga documents na kailangan? Dapat na as early as possible, ina-advise natin lagi na naihahanda na yung mga documents na kailangan, gaya ng valid ID ng dichiarante, yung lahat ng codice fiscale ng dichiarante, at saka yung kanyang mga familiari na carico. Tsaka syempre, kailangan na ihanda yung code sa lavoro. Kung halimbawa na nag-aafito, kailangan ihanda yung contratto di affitto na registrato. Kung halimbawa naman na nagmumutuo, mas madami ang kailangan. Kailangan ng compravendita, yung visura catastale na aggiornato, at saka yung galing sa bangko na interessi passivi ng mutuo. Kung sakaling meron, kailangan din ay handa ang mga ricevute ng spese sanitarie, scontrini ng farmacia, spese sa università o attività sportivi ng figli kung halimbawang meron, etc. pa. Idagdag na rin natin yung mga documents na kung specifically na pwede mong gamitin doon sa iyong filing ay di dapat na i-ready mo din iyan. Number 4, ano ang pagkakaiba ng 730 precompilato at ng 730 ordinaryo? Ang 730 ordinaryo ay kapag ikaw ay nagpatulong sa isang CAF o sa isang profesionista na makapag-file ng iyong 730. Samantalang ang 730 precompilato naman ay yung ready na at available online doon sa sito ni Agenzia delle Entrate. Ang 730 precompilato, kailangan mo dyan ng speed para ikaw ay makapag-login online at iniready na iyan ni Agenzia delle Entrate. Maaaring yan na mismo ang i-invia mo. Pwede din na iyon ay iyong imodifika o kaya naman ay gawin yung tinatawag na integrazione bago mo i-invia yung 730 precompilato. Siyempre, kapag ka sa 730 precompilato, dapat ay marunong ka at naunawaan mo kung paano ga iyan gagawin. Kung sa CAF ka magpapagawa ng iyong 730, 730 ordinaryo na ang tawag doon.
Sana malinaw yan ha. Number 5, ano ang deadline ng filing at important dates to remember ngayong 2025? Mula nung April 30, 2025 ay available na online yung tinatawag na 730 precompilato. Mula naman May 15, 2025, pwede nang i-modify o i-invia yung precompilato. Ang deadline ng filing o pag-invia ng modello 730, yan man ay precompilato or ordinaryo man, ay sa September 30, 2025. Yun ang deadline. Samantalang ang deadline naman ng filing para naman sa modelo unico ay sa October 31, 2025. Number 6 naman, maigi na maging malinaw sa atin talaga kung ano ga yung pagkakaiba, baka ito ay naririnig mo na tungkol doon sa detrazioni at saka sa deduzioni. Kasi marami ang nalilito diyan. Kaya aalamin natin kung ano ga ang pagkakaiba ng detrazioni at saka ng deduzioni. Kapag ka sinabi na deduzioni, yan ay yung ginagamit para bawasan yung iyong reddito, yung iyong income. Kasi nga, kapag ka mas mababa ang iyong reddito, mas magiging mababa yung basihan doon sa pagkakalkula ng dapat na buwis na babayaran. So, iyon na ang deduzioni. Samantalang, ang detrazioni naman sa isang banda, ay yun naman ay yung direktang ibinabawas doon sa buwis. Okay, so na-compute na yung iyong buwis sa babayaran. Ngayon, papasok naman yung tinatawag na detrazioni dahil sa pamamagitan ng mga detrazioni ay mapapababa naman yung buwis na dapat na babayaran. Halimbawa, ano ba yung mga detrazioni na pwedeng gamitin? Gaya ng ating nabanggit na, ay yung mga spese, yung iba't ibang klase ng spese. Spese sanitarie, yung mga scontrini ng farmacia, yung tungkol sa pag-aaral ng mga anak, iba't iba pa, yan yung tinatawag na detrazioni. So, yun ang pagkakaiba ng deduzioni at saka ng detrazioni. Number 7, kung halimbawa na may mali doon sa 730, ano ang posibleng maging epekto? Halimbawa, ang code pala ay higit sa isa, pero ang naikumpila laang ay iisa. Kaya bumaba ang reddito at bumaba din yung taxes. Kapag na-control na kulang pala ang reddito na i-declare, may kaukulang sanctions at interest pa na dapat na babayaran. Kada tipo ng error sa 730 ay may katumbas din na kaukulan na multa or penalty. Number 8, papaano kung sabihin na kaya hindi nakapag-file ay dahil nalimutan na mag-file o kaya naman ay nalampasan noong deadline? Kapag hindi nakapag-file pero obligado pala na mag-file, may kaukulang penalty or multa.
Na haharapin. Gaya ng na-explain sa vlog na rin, kaya pakipanood na lang raga para sa detalye at ano ang pwedeng gawin para masolusyonan yan. Number 9, pwede ba na makarimborso kapag ka ikaw ay nag-file ng modello 730? Ang sagot ay oo. Lalo na kapag may mga cases na ang isang operayo ay sobra ang kinaltas sa kanya na taxes ng kanyang kumpanya, ng kanyang datore di lavoro. Kaya nga may tinatawag na tax refund. Pagka masyadong malaki yung kinaltas doon sa iyong busta paga. May cases din, lalo na sa mga nasa lavoro domestico, yung mga colf badante babysitter, na kapag ka nag-file ng modello 730 ay doon nila nakukuha yung bonus renzi. Okay, di ba ang maximum amount ng bonus renzi ay 1,200 euros. So doon yun nakukuha. Number 10, kailan ba dapat na magpagawa ng 730 sa isang CAF o sa isang profesionista? Bagamat ang 730 precompilato ay isang option para doon sa tinatawag natin na DIY or do-it-yourself na filing, that way ay no need mo nang magbayad pa, di ba, ng assistance fee kapag yan ang iyong ginawa doon sa CAF. Hindi ka na kailangan magbayad ng assistance fee sa CAF pagka precompilato ang iyong ginawa. Pero hindi naman yan ang best choice. Sa kaso kasi ng mga particular na sitwasyon, example, marami yung CUD mo o kaya naman ikaw ay nagmumutuo doon sa mga komplikado na mga spese na dapat mong isama doon sa iyong dichiarazione, it is advisable na magpa-assist sa isang CAF o komersyalista. Kung ikaw ay gusto na magpa-assist sa amin para makapag-file ka ng iyong 730 ngayong 2025, tingnan mo yung link, okay, at info na inilagay ko dyan sa description. Okay, lalagay ko din sa comment section para kung paano ka namin ma-assist kahit na malayo ka din sa Milano, kahit nasaan ka man dito sa Italia. O kaya nandito ka rin sa Milano pero wala kang time. So, i-check mo yung link at saka yung info na nandyan sa description o kaya ay nandyan sa comment section. Ulitin ko lang, Raga, ha, na ang mga infos na nabanggit natin sa video na are ay general infos. Mostly general infos. Posible ng iba ay hindi applicable sa iyo. Kaya para doon sa specific na information para sa mismong filing mo, ay ina-advise na magkonsulta ka doon sa trusted mo na CAF o komersyalista or consulente di lavoro. Ayun raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panood mo, salamat sa pagtitiwala mo. Sana ma-share mo rin sa iba para maging informed din ang mga kababayan natin din sa Italia. Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!